Medyo magulo ho ito, mga kapatid. Bakit? Mga kababayan, madadamay ho yung kumpanya ng Stronghold dito kapag wala ho project itong nilabasan nyo ng insurance. Ang tanong, meron ba o wala? Ito na, malalaman natin.
Na may kabuang halaga ng one hundred ninety-two point nine million. Ang parehong project ang pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na completed naman sa D P W H website pero wala namang makikita on the ground.
Patay ka diya. Yari si Stronghold dito, mga kababayan. Diyos ko po. Sabi dito, mukhang uh, malaki-laki ang na, malaki-laki ang babayaran ng insurance na yan sa mga ghost project. <laughs> Ganun na nga.
Nasaan ang halos one hundred ninety-three million na pondo sa Sitio Dike twenty-four?
Ako po.
Eksaktong lokasyon na
Ito pa yung, yan yung, yan yung pina-insurance ng uh, mga Discaya sa Stronghold na kung saan independent uh, director itong asawa ni Senator, mga kababayan ko.